Magandang araw po mga kabayan. Pasok na naman tayo ngayon. Araw ng Lunes. Mag-i-espalto kami ngayon. Yung tira namin ng Friday gagawin namin ngayon. Yan po yung ano namin ngayon, project. Dalawang patong na espalto. Ayan, grabe ng init dito. Summer na. Kung napapansin nyo po, ito na yung suot ko ngayon. Itong kulay blue na to, manipis to. Gawa ng mainit na nga ngayong araw na to. Summer na dito sa Japan. Hindi na malamig. Tapos mag-i-espalto pa. Ang ganda ng bulaklak dito. Ayan o. Mm. Araw ng Lunes, twenty. Cut off ngayon. Mm, ayan. Punta na po ako ngayon sa, sa site. Mamaya po papakita ko sa inyo yung gagawin namin mga kabayan. Ito po yung ginagawa namin ngayon mga kabayan. Isang araw. Nire-repair namin. Naka isang patong na kami dito. Bali isa na lang. Inaantay lang namin yung espalto. Dalawang patong po kasi ito. Makapal. Otso ang kapal nito. Ito yung supply ng gas, yung ilalim nito. Nirepair namin. Ayan o. May tip pa yung gilid. Kung napapansin nyo po, may tip pa. Kasi isang patong pa yan. Natapos na namin yung isang patong. Bago isa na lang. Itong ano na to, bukas to. Bukas namin ni espalto yan. Ito muna ngayong araw na to. Ayan, nilagyan muna namin ng mga karakon sa gilid kasi nag-break time kami. Hmm. Ayan po yung mga gamit namin sa dulo. Medyo maiksi lang to. Kaso nga lang dalawang patong. Abala yung paghakot ng espalto, malayo. Ayan po. Ito yung mga gamit namin sa pag-espalto. Ayan o. Ito. Ayan o. Ganyan lang siya kahaba. Ayan o. Maiksi lang. Ito naman yung ginawa namin ng Biyernes. Itong kabila na to. Kasi nung Sabado wala kaming pasok sa Kalinggo eh. Ito, kulay itim na to. Ito po yung ginawa namin ng Biyernes. Isang araw din yan. Ayan o. Ayan na, nag-i-espalto na sila doon sa dulo, mga kasama ko. Ayan o. Oh, umpisahan na. Ito yung natapos namin. Pinapantay ko na lang. Ayan, natapos na. Is dalawang maliit na lang. Ayan o, gagawin namin. Yung dalawang maliit. Itong mahaba, tapos na. Ito na lang.
Ah. Ah, mga kabayan, tapos na po ang trabaho namin maghapon. Pauwi na kami. Inaantay ko na yung kasama kong tatlo. Bali alas kwatro na. Ayan, hindi ko po pala nabidyoan masyado yung trabaho namin kanina. Gawa ng busy. Yung pag-ispalto namin kanina. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bukas na lang po ulit. Magkita-kita po ulit tayo. Maraming